Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Bato si Attorney Claire Castro. Today is January twenty-six, twenty twenty-five at ang topic natin patungkol dito sa di umanong may blanco sa twenty twenty-five national budget. So pakinggan natin kung paano niya ba ito i-discuss. Ang binabanggit dito ni dating Pangulong Duterte ay ang tungkol sa BICAM report na may mga blanco. Pero parang lumalabas habang dinidiscuss niya ito, ang pinatutungkulan niya ay ang General Appropriations Act o yung bill na mismo, o yung binabanggit nating enrolled bill. Parang hindi naman niya pinatutungkulan dito yung BICAM report until ipinakita sa kanya nitong si Congressman, uh, Sid Ungab itong mga nakita niya sa BICAM report na pero hindi pa naman ito yung final version. So pakinggan nga muna natin at ating i-analisa ang mga sinasabi ni dating Pangulong Duterte na nagsabing ipaglalaban nila ang karapatan ng mga taong bayan dahil sila ang mga tunay na Filipino at sila ang nagmamahal sa bayan. Uh, yung highlights lang yung kinuha ko ha. Highlights lang kinuha ko kasi nadinig nyo naman naman na ito. No? Napanood nyo naman na ito. If you want, you can watch this po doon sa, tignan nyo lang po yung Facebook account. Uh, pag siguro nilagay nyo po yung Sebastian uh, Duterte, makikita nyo naman po. Panoorin nyo po yung buo doon. Pakinggan nga natin to.
Ating standard ng ating batas na lalo na money uh, appropriations must appear the true and correct uh, value kung anong gusto mong, what would be the application uh, for the money, for public money. Pagka ganon, uh, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not uh, a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, uh, either it could be filled up before or after sa Congress, eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as uh, prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget.
So lumalabas dito mga kaklear, parang pinatutungkulan niya, kapag ka putol-putol, kulang-kulang, hindi ito pwedeng maging valid na G A A. No, hindi daw, daw, hindi daw to valid na legislation. So dito sa parting ito, lumalabas na hindi pa niya pinatutungkulan or malamang hindi pa niya nakikita itong BICAM report na may mga blanco dun sa amendments to special provisions. At malamang hindi niya pa rin nga nakita na ito ay hindi yung final version dahil may mga instructions pa na delete this one, replace this part with this one.
At saka hindi pa nga ito pirmado ng mga senador. Itong uh, amendments to special provisions. So mukhang pinapatungkulan niya nga dito ay hindi pwede magkaroon ng blanco, no, ang batas na sa budget, patungkol sa budget, dahil yan ay invalid. Okay, tuloy natin.
Uh, for implementation uh, as law. And uh, it goes back to the proponents, kung may kopya sila, but sabi niya, puta, hindi ko ito sinabi. This is wrong because I never advocated for this kind of action. Eh, malikot ang papel sa gobyerno. So do not try to, for those enterprising or whatever you want, wag wag mong gawain niya kasi talagang kung sa opisina kita, barilin kita.
Oh, ayan, di ba? Dito pa lang makikita mo na mga ka-clear kung ano pa talaga yung nasa utak ni dating Pangulong Duterte. Ano ba siya talaga? So dito pa lang, di ba? Sinasabi nga may blanco, di umano, anong gagawin niya? Babarilin niya agad. Diba? Ano to? Walang tanong-tanong, babarilin agad? Walang, walang kailangang eksplanasyon, babarilin agad? Di ba? Parang tuloy ano eh, nakikita tuloy natin sa katauhan ni V P Sara yung style nitong si dating Pangulong Duterte. Hindi ba nung siya ay nagalit uh, patungkol doon sa pagkaka-cite in contempt ni Attorney Zuleika Lopez, abay talagang nag-alburuto. At uh, doon lumabas na kanyang galit at nga inamin niya na meron na siyang na-hire at nakausap na assassin para, di ba, uh, patayin ang Pangulo, ang First Lady, at ang Speaker of the House. Hindi nila napipigil yung galit nila. Hindi, hindi nakokontrol. Na kahit sa harapan ng maraming tao, sasabihin at sasabihin nila yung kanilang pagbabanta. Tuloy tayo.
Totoo, para mo akong pinahiya. At pagtawanan ako ng mga
So, dahil ayaw niya mapahiya, kung nangyari to ha, hypothetical lang naman yung mga sinasabi niya kung nangyari. Pero yung pagbabanta, hindi, hindi yan hypothetical, ganon siya talaga. Well, anyway, sabi niya dito, kung mapapahiya lang din naman ako dahil sa nga, mga ginawa ng mga maaaring malilikot nga yung kamay sa pag, uh, pag-fill in the blanks dito sa hindi pa namang final version na BICAM report, eh yun nga, babarilin na lang niya. Ano pa? Ano pa yung warning niya? So ano pa yung warning niya?
mga congressman. So, mabuti yung alam ninyo.
Barilan ka agad para wala ng istorya. Loko-loko, may trial-trial pa tayo, ang gastos yan.
O, di ba? Mga clear, ito ang dating piskal, ito ang lawyer, ito ang dating pangulo na hindi naniniwala sa trial. Gastos lang daw. So, ito ba ay uh, sinasalamin yung mga pangyayari tungkol sa E J K? Ito bang mga sinasabi niya ngayon na what, hindi na dapat nagtrial, gastos lang yan, barilin na lang, barilan na lang. Sumasalamin ba talaga sa mga nangyari sa mga biktima ng E J K? Kasi ito siya eh. Lumalabas kung anong ugali meron siya. Ano ang kanyang paniniwala? Ano ang kanyang mga polisiya sa buhay? Di siya naniniwala sa trial. Di siya naniniwala sa due process. Pero bakit ngayon hinahamon niya ang mga tao na kung merong ibinibintang sa kanya tungkol sa E J K, eh idemanda na lang siya. Akala ko ba hindi ka naniniwala sa trial, dapat barilan na lang. Okay, pakinggan natin to, ha?
Just, I just uh, copied it from another news source. Ayan, kaya naniwala sa'yo kasi medyo maganda ang kredibilidad mo noon. Kaya lahat, niyakap yung thirty thousand. Hanggang ngayon, thirty thousand na sinasabi nila.
Pero sir, may six thousand
six thousand yung recorded in connection with the performance of the duties of the police.
lang.
Kaya nga sinasabi namin ever since, i-demanda nyo. Hindi po pwede yung puro propaganda laban sa mga Duterte. Kaya hanggang ngayon, wala kayong demanda.
Sige sir, see you in the I C C.
Oh, di ba? Bakit dito naniniwala kayo sa salitang idemanda nyo? O di ba? Mismong si dating Pangulong Duterte hindi naniniwala sa trial. Gastos lang daw yan. Dapat barilin na o kaya barila na. O di ba? Okay, tuloy natin.
Bakit mo ilagay blanco dyan? Oh, if it's a contingent amount, you place the contingent amount. Whether it falls short or sobra, then you can add or kunin mo kung may sobra. But you cannot uh, speculate by placing a blank there for the amount of the appropriations or whatever it is. It's just not, it is not allowed by law.
Totoo naman yun mga ka-clear. Kung nasa enrolled bill, may mga blanco.
Kasi yun na yung pinaka-final version, no? Ng lahat na nakalap, lahat na napagkasunduan mula sa BICAM conference, floor debates, lahat ng proposals, di ba? Sabi nga natin, ilang araw ba nagkaroon ng conference? Ng meeting? Dalawang araw ang binuno ng mga miyembro nitong BICAM committee. So, ito bang mga umaten ng BICAM con- conference? So, ito bang mga umaten sa BICAM conference? Hindi ba nila pinag-usapan kung anong dapat ilaman dyan? Tandaan natin, itong hawak ni dating Pangulong Duterte ay isang draft lamang. Okay? Ganito yung style niya, mga kaklear. Kaya pakita ko lang ulit ha. Ayan. Ito yan. Ito yan. So kung mapapansin ninyo, ito yung may mga blank, pero dito may mga instructions dito. Okay? Dito sa may bandang uh, kanan. At ito sa baba, dito sa uh, bandang kanan, may mga pirma dyan para mga initials. Pinakita ko na sa inyo ito dati. Sabi nga natin, wala itong pirma ng mga senador. So, ito ba yung sinasabi niyong final version? Nabasa ba ito ni dating Pangulong Duterte na may mga instructions pang nakalagay dyan? Delete this part, replace it with this part. Oh, hindi ito ang isusumite mismo sa Pangulo. Kasi dito magkakaroon pa ng sinasabi natin yung pagre-reconcile ng version ng House at saka ng Senado. So hindi ito yung pinasa. Pero ngayon, nanggagalaiti kasi yung iba rito dahil sabi nila may mga pirma, may mga pirma. Pero mukhang hindi nga in-scrutinize kung sino lang yung mga pumirma. Walang pirma dyan yung mga senador. Dito ah, sa may mga blanco. Dito kasi sa kanan na mga pirma, mga kaklir, ibang parte yan ha, ibang page yan. Yan yung sa signature page. Ito sa may kanan, ito yung may mga blanco, di ba? Isang parte lang to mga kaklir. Ito yung hindi nakapirma yung mga senador. Kaya sinasabi nga ni Senator J V, wala siyang natatandaan pinirmahang blanco. Kasi totoo namang wala. Okay? So, ito yun. Ito yung gusto natin ipakita dito. So, alam ba, nabasa ba ni dating Pangulong Duterte na may mga instructions pa dyan sa sinasabi niyang BICAM report? At inamin naman ni Congressman uh, Sid, no, Ungab, na hindi pa ito yung pinasa. Di ba? So, kung ano nangyari sa BICAM conference, since wala kayo lahat dyan, wala tayo lahat doon, kung ano na pag-usapan doon, ano na pagkasunduan doon, hindi niyo pwedeng i-speculate na illegal yung nangyari sa BICAM conference. Di ba? Okay, tuloy.
pass an incomplete appropriation or bill for that matter, whatever.
Totoo naman, di ba? Hindi ka naman talaga pwede magpasa ng bill na kulang. Admitted yon. Pero you are referring to an enrolled bill. Eh, ang hawak niyo po, uh, dating Pangulong Duterte, ay BICAM report na hindi pa po finalized. So, kaya may mga blanco dyan. Di po ba?
Uh, it leaves uh, an speculation. Mag-ano pa yung tao, mag, ano bang ibig sabihin nito? Ano bang ilagay natin dito? Then, whoever is the end user of this uh, papel would have the, ngayon, kung bright ka, sige, ilagay na natin dito, pasobra natin ng konti. Para yung, ano, ganun talaga yan, o kulang. O sige, sobrahan ninyo o kulangan ninyo. Then you leave the uh, money intended for any public purpose to the speculation or to the guessing game of the people who are supposed to implement the law.
Pero kung ang enrolled bill ay naaayon naman sa napag-usapan, no? Parte ito ng na reconciled, no, versions ng Senado at ng House, hindi na pag-uusapan dito kung may blanco kasi wala nang blanco dun. Sa enrolled bill, wala nang blanco. Kaya kung saan man pupuntang ahensya yan, designated agency, walang blanco, so walang invalid legislation patungkol dun. Iba kasi magiging usapan kapag yung enrolled bill mismo, yung pinaka-final version, di ba? Eh may blanco. At yun ang isinumite kay P B B M or sa Pangulo. Eh, invalid talaga yun. Ba kasi parang binibigyan mo ng karapatan ang Pangulo na mag-fill up, no, ng enrolled bill para sa G A A. Eh, hindi po yun trabaho ng presidente. Trabaho yun ng Kongreso para gumawa, magbalangkas ng budget. Gagawin ngayon, no, pagkatapos magkaroon ng um, BICAM conference, uh, mga meeting, uh, usapan, reconciliation ng mga versions, saka gagawa ng final version ng enrolled bill. At yung final version, ba, pag natapos na ng Senado, ng House, ng Kongreso, pipirma na po ang Senate President, ang Speaker of the House, ang dalawang Sec-Gen na ng both houses. At saka iyon isusumite sa Pangulo. So, ang pumunta sa Pangulo na kopya, walang blanco. Diba?
Bawal ho yan. Bawal ho yan. And you can go to jail for that. Mind you.
Or uh, the, especially the ordinary Filipinos, better
Oh, ito, ito ha. Kaya dapat ito napapaliwanag. O itong host dito, maski na siya naguguluhan. Okay? Ito yung, ito yung dating sa kanya ng mga explanation ng mga na, nadidinig niya ngayon dito. Okay.
understanding of this. Itong bicameral report was already signed and ratified, has been trans na incomplete, apparently, no?
O sabi niya, signed and ratified, but incomplete. Diba? Pinag-usapan niya dito, BICAM report ha, na na-signed. Pero, tanong natin, nakita mo ba na yung parte na may blanco, hindi signed ng mga senador? Lagi kasi sinasabi dito, signed, signed eh. Pero ang problema is hindi nga pirmado yung mga senador.
Has been transmitted to the executive department.
O, di ba? Ang sabi niya dito, itong BICAM report na pinirmahan, duly ratified, may blanco, yun ang isinumite sa Pangulo. Yung kasi naiisip ngayon ng mga tao, itong blanco na to, na may mga instructions pa, di ba? Yun yung isinumite sa Pangulo. O, yan, yan ang galing sa post. As an ordinary Filipino, yun ang pagkakaintindi niya. Kaya nag-aalborot sila. May blanco yan, may blanco yan. So, nagkadayaan. Di ba? May nagkadayaan dito. Merong umabuso sa pondo ng bayan. Yun ang, yun ang yung thinking ng ordinary Pilipino na
Which,
Ah, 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 hindi.
oh, i-correct siya ngayon ni Congressman Ungab.
Ah, yung Bicameral Conference Committee report after ratification, mm-hmm. I-reflect na yun siya sa tinatawag na enrolled bill. Yun na yung final copy
Okay, maliwanag tayo ha.
correct.
Kasi yung iba talaga naguguluhan. Akala nila yung BICAM report na pirmado ng ilang mga miyembro ng House, not senators ha. Ang iniisip ng ordinary Filipino na nakikipagtalo pa sa karamihan, yun daw yung final report. Diba? Kasi bakit yan magiging draft kung pirmado na? Mismo si Congressman Sid Ungab ang nagsabi na hindi, ang final report ay yung enrolled bill. Eh, pag hindi talaga napaliwanag itong mabuti, magkakaroon talaga ng misconception.
na dadalhin sa Malacanang for signature of the President.
Oh, yung enrolled bill ang dadalhin sa Malacanang para pirmahan ng Pangulo. Okay? Okay. Pakinggan pa natin si Congressman Ungab.
And pag,
Usually, pagdating naman sa President, uh, marami namang economic managers, particularly D B M, will assist him review the, the budget.
correct. So, ang nangyari, sir, no, just for uh, everyone's understanding, that bicameral report na blanco, we could assume na pagdating sa, oh, may pages na blanco, we could assume that when it reached the uh, office of the president, may, may items na yun.
May, may pages na blanco. May pages na blanco. Ah,
May amount na, hindi.
May amount na.
mayroon na, may amount na. Yung yung G A A, may, may yung yung enrolled bill na dumating sa Office of the President, may May amount na.
Amount na. Correct.
Oh, maliwanag ulit mga kaklira. Yung final version na enrolled bill, inamin ni Congressman Ungab na kompleto. Walang blanko. Okay? So, ito yung dinala sa Pangulo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan. Bye!